Alam nyo ba ano ang tamang tulog nyo? Haba ng tulog, base sa trabaho, base ba ito sa edad? Tingnan natin ha, kung ano yung mga pag-aaral. Tingnan natin muna haba ng tulog, base sa trabaho. Pag may one job ka, medyo puyat ka konti. Eh, no? Medyo kulang ang tulog mo. Red. Pag multiple jobs, ang dami mong trabaho. Puro overtime, ayan no, oh, malaki ang kulang sa tulog mo. Ay marami ka naman pera. Yung mga jobless, walang trabaho, ayan ang haba ng tulog. So, actually, hindi na 'to maganda kung talagang lagi kang kulang sa tulog. So, okay 'yon, yung tamang trabaho lang. Second, nakita rin nila, base sa trabaho mo, gaano kahaba ang average na tulog nakita nila yung mga construction worker, maintenance, physical work, magsasaka, mangingisda, o nasa forestry, mga waiter, food preparation. Siguro sobrang pagod physically sila kaya mahaba ang tulog nila. Ayan, panaka lapat yung likod nila sa kama tulog agad. Pero yung mga lawyer, maraming niisip, Doktor, teacher, architect, engineer. Oh, baka bumagsak yung building. Financial operations, yan. Madalas sila puyat. Siguro hindi makatulog, ang dami iniisip. Diba? So isang tip nga, dapat physically tired. Mas maganda pa rin talaga, makuha mo yung average sleep mo. Base naman ngayon sa edad. Nakita natin sa mga baby sa mga bata ano eh, bagong panganak 14 to 17 hours ang tulog 1 year old 11 hours 12 hours tulog pagdating ng mga 6 to 12 years old do oh, 10 hours tulog 9 to 12 hours teenager kayang-kaya matulog o oh, 8 to 10 hours pero pag tumatanda ka na 18 ka na o oh, 65 years old ka na pataas eh, ito mga 7 hours na lang pag senior, minsan hanggang 6 hours na lang. Eh. Bumababa pa lalo to. So, mas tumatanda, mas nababawasan yung haba ng tulog. Yan ang nagiging average. Pero kung kaya nyo mas mahaba, wala rin namang masama. Ito pa po, maganda to. Para makuha nyo yung minimum na 7 and half hours of sleep, ang calculation natin, base sa anong oras ka magigising. Focus natin, Doc Lisa ano oras ka magising? Palagay natin na kumaga ako magising. O, kumaga ka magising, 5 a.m., gising ka na. Dapat ang higa mo sa kama, 9.15. 5 a.m. gising mo, 9.15, nakalapat na yung likod mo sa, sa kama mo. Kasi meron ka pang 15 minutes magpapaantok eh. So, makakatulog ka 9.30. Gising mo 5 a.m. 7 and half hours of sleep. Yan ang magandang tulog na yan. Nagkaroon ka na ng 5 cycles of sleep, yung deep sleep na mare-relax mananaginip ka pa niyan. Okay? Pag ang gising mo naman kunwari 7 ng umaga, oh yan ang gising mo. Eh dapat ang higa mo 11:15 ng gabi. Pinaka late na yan. Kung ang gising mo alas 9 ng maaga, uh, 9 AM, mawala oh, kang trabaho. 1:15 a.m. ang pinakamatagal na higa mo para makuha mo yung 7 and half hours of sleep. Ganyan, ganyan daw po pag-compute nung wake up time tsaka yung bed time nyo. Meron kang 15 minutes na magpapaantok. Ano bad effects pag kulang ang tulog? Mas mataas ang blood pressure, mas mataas ang blood sugar, mas irritable, mas anxiety, chronic inflammation, mas may eye bags, mas tumatanda, nagre-wrinkles, wala hindi na elastic yung skin, drowsy, headache, lutang ng pakiramdam, mahina katawan, mabilis magkasakit, high cortisol, high stress level. So, ano mga tips? Meron tayong limang simpleng tips. Baka hindi nyo pa nagagawa to Para mas makatulog, dapat tama yung kinakain. Lalo na sa gabi. Yan no? relax na siya. Three hours before sleeping ang huling kain, pinakamaganda. Lalo na kung may GERD ka. So, paghihiga ka ng 9 p.m., dapat huling kain mo 6 p.m. Kasi pag mas ma... Ngayon na pagkakain mo, natulog ka agad, humiga ka agad, mag-GERD yan eh. Kasi it takes 3 to 4 hours bago matunaw yung kinain natin. So, tataas yung asin. Diba? Yung kinain mo akit dito, so, hindi ka makakatulog. So, wait 3 hours uh, between your last meal ba bago makatulog. Iwas din sa mga spicy foods. May eh, no? mga bad foods, mga trigger. Okay. Ano ang mga good foods para makatulog? Saging, pamparelax yan, may tryptophan. Chamomile tea, favorite ko yan. Basta masakit ng tsangko, na marirelax ka dyan. Uh, kahit anong brand ito sa supermarket, mura lang yan. Chamomile tea. Nuts, ito fish, kanin, yung mga may init lang, uh, lugaw, nakaka-relax yan, uh, pampatulog sa gabi. Pwede rin fruits, ito yung worst foods na pwede ka hindi makatulog, yan al uh, alak, nasobrahan ng alak. Maaantok ka pero pangit ang tulog mo, mababaw ang tulog ng lasing coffee eh, dapat pampagising ang coffee may caffeine yan hindi sa umaga mo iinumin spicy foods masakit sa tiyan mahapdi Sili. very spicy uh, red pepper meron siyang capsaicin masakit sa tiyan baka hindi ka makatulog kukuluan tiyan fatty foods ang fatty foods oily foods matagal matunaw baka 4 hours 5 hours na sa tiyan mo pa yan pati yung mga pat oily foods Bukod sa pagkain, dapat yung katawan mo pagod. Pag hindi ka pagod sa buong araw, hindi ka makakatulog. Kaya naman diba napakita natin yung mga construction worker, magsasaka, mangingisda, mas tulog sila, mas mahaba ang tulog nila. So, pag hindi yan ang trabaho nyo, more exercise sa umaga, hanggang hapon, pwede ka mag-exercise. Pero pag gabing-gabi na, ano na lang, walking na. Wala nang heavy exercise sa gabi. Misa hindi rin maganda yung sobrang heavy exercise, pa hindi ka rin makatulog. Pero mas pagod ka physically, mas masarap ang tulog sa gabi. Huwag mainit ang ulo. Pag maraming trabaho, maraming iniisip, ayan, hindi ka talaga makakatulog pag galit. ba diba? Kaya ayusin na yung problema. Pagdating ng 6 p.m., 7 p.m., wala na masyadong meeting o planning na mahirap. Ito po, napakahalaga kailangan kompleto ang ihi natin. Talagang ubus na ubus yung uh, pantog natin bago tayo hihiga. Lalo na sa lalaking may prostate problem. Di diba? May prostate, may urinary retention, hindi na ang ihi. Ang tip sa lalaki, pwede nyo po gawin double urination. So, pag 50 and above, lagi na ihi na na ihi. So, umihi muna na kayo. Tapos, pag nakaihi na, hintay ka mga 1 minute, 2 minutes. <coughs> Tapos, umihika ka ulit. Meron pa yan. Pag naubos mo, bago ka hihiga. Para hindi ka gising ng gising. Sa mga babae, pag maraming anak, may, bra may pwedeng magka-prolapse. Uh, Magpo-prolapse yung uh, matres. Kaya nahihirapan din sa pag-ihi. Ihi ng ihi. Pag tumatanda, mas mahina na yung capacity ng bladder natin. Kaya konting puno lang ng ihi, naiihi na tayo. Hindi na ganun ka-elastic relax your mind. Ito talaga pampatulog. Pwede mag-shower muna, magbasa lang na, ng, ng mga ano, ano lang relaxing comedy na magazine. Wala na masyadong cellphone, wala na masyadong chine-check. Kung may problema, pwede nyo sabihin, o oh, malaki problema natin ngayon, bukas ko na iisipin. Tapos yung mga gagawin nyo, maganda nakalista na plan your next day. Ilista mo na. 1 to 5 gagawin bukas. ilagay mo na para hindi ka isip ng isip. Relax. Plan. Unplug na muna. Wala na masyadong mga trabaho. Feel grateful and meditate. Merong mga... Kayo po, eh, ano ba pang patulog nyo? Misan, nag-iisip lang ako ng walang kabagay-bagay na relaxing lang para mas makatulog ka. Pwede Pwede ka rin mag-pray. Pwede mo sabihin tong affirmations na ginawa mo naman lahat sa araw na yon, nagsipag ka. So, mabait ka naman sa tao and you earned your rest for tonight. At syempre, pinaka-effective pampatulog peace of mind. Ito pinakaeffective pinaka-effective na sleeping pills. Walang kaaway, walang masyado iniisip, tumutulong lang tayo. Mas makakatulog ka sa gabi. Pagdating naman po sa sleeping pills, actually, Meron yan, mga midazolam, dormicum, at iba pa. nire namin yan. Kaya lang, ang epekto ng sleeping pills, mga tatlong araw lang. Siguro in first day, second day, third day, makakatulog ka. Pero pag sinunod-sunod mo, mawawala ng epekto. Pataas lang na pataas ang dose mo. Baka maging dependent ka pa. So, paminsan-minsan po pwede. And uh, pwede yung melatonin supplement, although mas mahina siya, mas pwede siya inumin. Pero itong mga tips na binigay ko, yung pagurin yung katawan, ayusin lang yung iniisip, bawasan yung mga trabaho sa gabi, I think mas effective to. At kung talagang hindi kayo makatulog, talagang gising yung isip nyo because of some problem, higa na lang. Pwede naman kayo humiga eh. Kahit gising kayo, nakahiga lang kayo. At least yung katawan mo nakarest para hindi na natin makuha ang mga bad effects ng kulang sa tulog. Okay? Sana po nakatulong itong tips natin. God bless po.